Morning po.
Magandang umaga rin po.
Ay, morning tay. Okay na ho tong anak niyo.
Ah.
Okay na tong anak niyo.
Oo nga ho, kaya nga ho, kaya ako, at may gamot naman siya na yung galing doon.
Kasi dito nga kayo tay. Pakinggan ko nga yung ano ni tatay.
Ganun po talaga ang ako sa inyo dahil unang-una sa Panginoong Diyos talagang kayo po yung ginamit ng Panginoong Diyos
Okay lang po, lagay ko to, Nay.
talaga para sa amin dito. At ako po nagpapasalamat sa inyo. Unang-una po sa Panginoong Diyos at kayo po ang ginamit ng mahal na Panginoong Diyos para po sa amin.
Mm.
Para po katulad po noon sa yung sakit ng aking anak, hindi na po, wala na po akong malamang gawain talaga.
Mm. Mm.
Isipin ko man po yung aking dapat na gawin sa kanya na dapat ay katulong ako sa obligasyon ng kanyang asawa. Wala po akong magawa rin eh. Dahil po talaga sa kahirapan.
Mm.
At kita naman ninyo ang aming kalalagayan dito at kung hindi lang kayo talaga, hindi ko masyado sa pagamutan ko ngayon lang yung aking anak. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Si God, tay.
Una-una pa ang Panginoon Diyos. Papasalamat po talaga ako sa inyo. Hindi, wala po.
Pero ano po, masaya yung puso ko, tay.
Opo, at talagang wala po akong masasabi talaga kung hindi ganoon talaga. Dahil hulog po kayo sa amin dito na Panginoon.
Mm. Mm. Welcome, tay.
Maraming pong nagpapasalamat nga po ako at sa tulong po ninyo ay ganyan na po yung nakikita ko sa aking anak, nakakagalaw na.
Mm.
At ikaw ko nga sa kanya, huwag mong intindihin, ikaw ako yung mga bata at nandito naman ako.
Mm.
Hindi ko naman sila pababayaan. Kaya maraming maraming salamat talaga sa Panginoon Diyos. At pangalawa kayo at ginamit kayo ng Panginoon Diyos para sa amin.
Yun, naalala ko po yung sabi ni Kuya Edgar, yung pong manugang po, no?
Opo.
Nung gabi, naalala ko sabi niya, wala na po akong alam na gagawin eh. Gusto kong umuwi man doon sa nanay daw po niya, ibenta na lang daw yung mga kambing.
Opo.
Ang ano lang no, Kuya August, yung hindi pala natin pagtuloy doon sa kila Ate Celine.
Sakto-sakto.
Saktong-sakto. Kaya pala hindi ko kami na ano, natuloy ho doon po sa pinaganakan.
Opo.
Kaya pala kailangan nun natin dalhin sa ospital tong anak niyo.
Kaya po ay talagang binigay po kayo sa amin ng mga oras na iyon para tulungan niyo aking anak.
Hmm. Kaya lagi ho natin pasasalamatan si God, no, Tay?
Opo. Maraming maraming salamat po talaga sa kanya.
Mm.
At pangalawa po kayo, nandiyan kayo lagi sa amin.
Welcome, Tay. Ngayon po, kukumustahin ko siya kaso wala po pala yung manugang niyo.
Opo, nagtatrabaho po siya dito sa tree planting.
Papasunod ko na ho sana tong ano nila, yung bahay po nila.
Hindi po niya nalaman kasi kanina, kaya hindi kayo nahintay.
Mm.
Siguro andito
2:00 ho, sige po. Paano 'to, para makapagpahinga po kayo, kumustahin ko lang po ano yung mga update, 'no?
Opo, opo. Opo, salamat po.
Thank you po, Tay.
Thank you.
Basta lagi na lang ho natin pasalamatan si God, 'no? Kung ano man po yung mga nangyayari dito, ano man po yung mga nagagawa natin, pagmamahal po ng ating Diyos yun sa inyo. Okay?
Kaya nga po, yun na nga lang po ang laging nasa isip ko talaga.
Hmm.
Sige po, tuloy po muna ako dito.
Sige po. Thank you, Tay. Ba't po kayo naiyak? Lagay ko lang 'to. Mic. Mic lang.
Naiyak po ako at marami na po kasi nagsasabi sa amin.
Hmm.
Nagdahilan na daw po ako kaya nagpunta sa ospital.
Hmm.
Pero lahat po yun ay tinitiis ko. Para gumaling na ako.
Paano po nagdahilan?
Sabi nga po itong mga tao dito, para daw po ako lang yung mabigyan daw po niya ng pera.
Na,
Nagawa na daw po ako ng dahilan.
hmm.
Pero sabi po ng aking asawa, pasa Diyos na lang natin sila.
Hmm.
Kahit po napakatindi, napakasakit ang sinasabi sa akin. Tinitiis ko na lang po yun.
May ganun ho pala. Eh, wag niyo na lang intindihin yun, Nay.
Naiyak lang po ako at masakit din po sa akin kalooban ninyo.
Hmm. May ganun ho pala. Okay po.
Ano po.
Wag na ho nating intindihin yun. Mga negative po, no?
Opo.
Dapat puro positive po tayo. Laging masaya lang. Ate, no?
Opo.
Okay. Pwede pong i-update niyo kami, Nay. Para ano po, malaman ko kung ano po yung kalagayan niyo ngayon.
Okay naman po na ako magaling na sa ospital.
Hmm.
May iniinom na po akong gamot.
Opo, ano po yung sabi ng doktor kung bakit po kayo gano'n na lang nanghina?
Humina daw po kasi yung potassium ko.
Hmm.
Bigla daw pong nawalan ako ng lakas.
Yeah. Tapos, ano yung nangyari? Bakit hindi niyo mabuhat yung ulo niyo?
Hindi ko nga, ay yun nga po yung pinagtataka ko sa sarili ko, hindi ko po maigalaw. Sabi po kasi ng doktor, mauuwi na daw po sana yun sa ano, sa maglalak na daw po yung aking mga kamay, hindi ko na makikilos.
Hmm. Hmm.
Ma-stroke na daw po sana ako.
Hmm.
Pag hindi ko daw po sana ano. Sabi ko nga po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Dahil sa inyo po, para Ako makapunta sa ospital at higit pa po sa lahat.
Hmm.
Para nakita ko po yung sinasabi ng tao na lagi lang daw po ako nagdadahilan dito sa aming bahay.
Hmm. Pero ngayon po, kumusta po? Pwede na ho kayong tumakbo?
Hindi na naman po ako po ang naggagawa na dito sa bahay.
Hmm, okey.
Kaso yung paglalaba ko lang po, hindi ko pa magawa.
Opo, gusto niyo ako pong maglaba?
Pinapagaling-galing ko pa po yung aking may turok.
Oo. Bale ano po 'no, 3 araw po na confine 'no?
Opo.
Yung pong pagkaka-confine niyo, malaking tulong ho yun na 'di ba po, Nay?
Opo.
Hmm.
Mabilis po ako nakarecover na wala po yung aking panghihina.
Hmm.
Mahina po ako dati nung ako'y nakakahiga dito na hindi ko na maigalaw ang aking mga katawan.
Hmm.
Mga kamay.
Hmm. Natuwa ka ba malakas na si mama? Anong tawag mo ba? Mama, nanay?
Mama po.
Ah, mama. Natuwa ka malakas na si mama? Hmm, okey. Oh, high five tayo.
Na
Oh, ano sasabihin kay God?
Salamat po.
Happy ka na ngayon, hindi na malungkot si mama? Anong gusto mong sabihin kay mama?
Salamat po at nagaling na po siya.
Anong sabi?
Ay, nagaling na po siya.
Salamat po at magaling na siya.
Opo.
Hmm. Okey. O sige, pakainin mo si mama. Pakainin mo saging, pagbalat mo ng saging. Tapos subo mo kay mama, 'no?
nasa ospital nga po kami kung uwian ako ng aking asawa ng mga nasaging.
Hmm.
Puro ganyan po.
Hmm.
Pinapakain na po niya yun ang pinapakain sa akin.
Oo. Ay! Naku oh, sige subuan mo si mama mo.
Huwag mo itapon doon. Susubuan pa talaga ako nito ah.
Hmm. Hmm. Ano po nasa isip niyo ngayon, parang umiikot sa isip at puso niyo?
Masaya po ako. Ako'y makakatulong na dito sa aking mag-ama dito sa gawain.
Hmm. Basta ano lang po tayo, maging ano po tayo, positibo. Kahit ganito yung buhay, ang mahalaga, nagising tayo ngayon. Kaya kailangan nating maging masaya, maging positibo, positive lang ho tayo.
Opo.
KaTechRam, ang mahalaga po ngayon, okay na si nanay. Alam po natin ano po yung cause, humina po yung inyong potassium.
Potassium daw po. Andiyan po yung aking ano.
Yung result po ng ano.
Opo, yung resulta ko po pati.
Okay, yun po yung mahalaga kaTechRam, nalaman na po natin ano po yung resulta ng sakit po ni nanay. At alam po natin ano yung mga bawal at pwedeng gawin, nanay.
Opo.
Ngayon, Nay, kaso wala yung asawa niyo, bali Ito, pwede na natin simulan to kaTechRam. Bali ito yung pang 12 na bahay na gagawin natin. Paano? Magtutulungan na tayo doon para maiayos na to.
Opo. Ayun.
Okay po ba kayo doon? O
Okay naman po sana.
parang malungkot pa rin kayo?
Masaya naman po.
<laughs>
Ganito lang po talaga ako.
Ngayon pong araw na to kaTechRam, gawa tayong dalawa. Pili tayong dalawa na pang 12, pang 13, kung ano nga, ano eh, pang kahit limang pipiliin natin ngayon eh. Ang mahalaga kahit di man natin malahat kagad, ay masaya lang.
Opo.
Maging gawin nating masaya. Nanay.
Opo. Sa akin naman po, okay na po yung tulong pong naibigay niyo sa amin na yung ako nga po yung napagamot. Kahit hindi na po muna, halimbawa, mag-aano muna ngayon, magagawa ng bahay. Kung mayroon pa po kayong ibang tutulungan, pwede pa naman po.
Papaubaya niyo sa iba.
Opo.
Eh, gusto ko para mas guminhawa po yung nararamdaman niyo eh. Pero si nanay kaya, si nanay kasi, kaya medyo nahuli natin, talaga namang kaTechRam, tignan niyo, ang bubungan po kasi nila, yero.
Yupi-yupi.
Oo. Pero sa tingin ko, yung yero na yan matibay.
Pero okay na po. Opo.
Kasi mukhang ano na, pero hindi
Matagal na po yan.
kinakalawang. Okay lang po, tungtong po ako, no?
Opo.
Para makita po kung... Oh, ito yung mga kapal-kapal yung yero, kaTechRam. Kung ano, pwedeng ibuhos yung maitutulong natin sa pang ano. O kaya dito, para mas lumuwag yung bahay nila. No, ganito na lang po gagawin natin. Anong oras po lalabas yung asawa niyo?
Mga 2:00 po kasi dumadating na sila 2:00, 3:00.
Okay, 2:00, babalik po ako dito para mapag-usapan po to, no?
Opo.
Ano ho muna, update ko po muna yung mga ibang bahay dito, no? Kung sumusunod do sila sa mga napag-usapan ho namin.
Opo.
Masaya po ako kung ano po yung nakikita ko po sa inyo ngayon. Kaya dapat lumaban ho kayo.
Oo nga po.
Maging ano, kainin nyo wala.
Nakipag...
May mission ho kayo ngayon. Dapat maubos nyo ito maghapon.
Oo. <laughs>
<laughs> Natawa si Kuya. Ay, si ate. Okay, sige, ang gawin nyo ngayon, ubusin nyo ito.
Oo.
Ah, yan ho, kailangan, babantayan ko kayo, sige. Ubusin nyo muna yan.
Matindi ito.
Opo. Yung saging po ba naubos niyo?
Opo.
O sige, kailangan niyong ubusin yan, nandito po ako tsaka auto.
Ano ito?
Oo.
Hindi yung pwedeng ano, hindi po ako aalis na hindi niyo ubos yan.
Oo. Ano-ano na ba itong mga pagkain?
Awan ko sa inyo.
At hindi ito bilog.
Yun.
At hindi ito bilog na pagkain. Baka ikaw ay magpapaano.
Buwa. Nandito pandila pala ko, ma.
No?
Yung plano ho namin kaTechRam, yung pagbalik ko namin ngayon, 4 days ho kami ngayon dito. Para matutukan ho talaga. Ang problem,
Dito na po kami magtutulugan.
yung mga nakaraan ho, di ba tigwa one night lang ho kami.
Opo.
Kaya po kami natutulog ho dito kaTechRam para mabantayan ho yung mga tatay natin na gumagawa ng bahay. At makatipid na rin. Kasi yung isang puntahan ho natin more than 1,000 po eh.
Opo.
Matipid na lang ho siya. Mabili na lang kung ano yung mabili. Tapos ang kagandahan lang, nalalaman ko yung buhay po nila ng ganong oras, yung umaga, yung gabi.
Ano tanggalan mo ito sila eh.
Tanggalin mo.
Hindi ko na natatanggal.
Hindi ko nga rin matanggal at wala akong kuko.
Hindi, okay lang po yan. Makain ho, fiber po yan.
Mapait-pait naman po ata. Ayan.
Isasawsaw ko sa asin. Ha?
Matamis.
Masarap po, no? Tapos yung ubas, kain ho kayong konting ubas na ya. Oh. Hindi po, konti.
Ayaw bang buto?
Ano basahan?
Para hindi ho kayo mabigla kahit yung ano lang, yan. Hugasan niyo to. Nay, promise niyo sa akin, uubusin niyo ngayon to, ha?
Opo.
Pagka hindi naubos ni mama mo to, sabihin mo sa akin doon, baba ka, no? Masaya ka ba talaga? Okay na si mama? Okay, paano po? Doon na po ako. No?
Opo.
Sige po. Nandun no si Tito Darius. <laughs> Powerful, grabe. Mag-update lang ako doon. Nandun po si Kuya Junimar, kaTechRam. Bali, dito po kami nagsiset ng ano, nagsiset ng aming tent. Mamaya po niyan, nisiset po ni Tito Darius at saka ni Kuya August. Ang gaganda ng mga nakaupo doon, no? Morning po.
Magandang umaga po. Ah? Mga
Usa mo tagi pangan paniti ano na alo.
hindi tayo pinapansin.
Na magandang umaga rin po.
<laughs> Good morning po.
Oo,
Good morning po sa inyo.
Ay, magandang umaga rin din po sa
Parang ang lulungkot nyo naman po.
Good morning po, mga kaTechRam.
Good morning po mga kaTechRam. Ayun. Okay, nalungkot ako. Kala ko may mga problemang pinagdadaanan eh.
Ay, wala naman po.
Good morning ate. Ang galing ni Kuya Daniel oh. May ano na, may papag na.
Kahapon na, ito po ang kaniyang hinakot. Doon pa ho kasi ito nanggagaling sa ilog. Doon po sa baba. Pinapasampa po pataas.
Kaya ano lang, thank you kay Kuya Daniel. Sinisinop niyo yung pamilya niya. Saan po si Kuya Daniel ngayon? Kumuha po ulit ng ano?
Hindi po, nagpuro sa
Ah. Morning, Kuya. Balita ko, pinaparusahan mo tong asawa mo.
Yeah, po.
<laughs> Hindi.
Wala po daw talaga nagtutulungan ha.
Hindi ganito dito ka, TechRam. Dito ko nakita yung kasipagan ng mga babae talaga. Dito sa ano na to, lugar na to. Sa tribo pala na to. Kuya Daniel, ano, kailan kayo nakarating?
Kabalik po kami ng kinabukasan.
Ah, kinabukasan pala, nakabalik na. Kailan mo natapos to, Kuya? Ilang ano to?
Kahapon pa po yan.
Gaano kabigat? Tignan ko lang kung kaya.
Yan. Pabuhat po yung mabigat tayo.
Ano, mga gaano katagal to tinapos?
Isang, ano lang po, isang maghapon halos dahil kasi dito ko po kinuha sa babaeng buho.
Ah, okay. Ito, ano to dito, ano kuya?
Doon po sa likod.
Ah, sa likod pala to. Oh, kung ano yung maitutulong ko, gawin na natin.
Ang badaga.
Oh, may ano dyan ha. Tito Darius.
Wala po.
Ay, winamamanan ko nga na din mo. Din mo nga.
Dito sa kabila. Ah, siguro nakatalikod to, madumi.
Ano yaya?
Ano? Kumami kayo.
Ah, parehas pala.
Ulan dahil na umulan po kahapon na.
Oh, idikit natin.
Lumabas kayo dyan.
Ah, buhat! Ayun! Oh, may pandinding na, kaTechRam.
Kaya namin sanyo.
Kaya na.
Alot naman diya.
Mhm. Ayun.
Ay,
Ah.
sana magano.
Ano, baguhin? Ate, baguhin.
Hindi po. Ganyan na lang po siya.
Ah.
Ah.
Ang galing, ano? Ang kagandahan sa ganito kaTechRam, pagka ganitong dingding, napaka-presko. Palagyan mo na sa magkabilaan, kuya. Baka mahulog. Ganda. Presko, no, Tito Darius?
Ay, di,
Mm.
tapos purpan nila na diyan na balat ng
Ano nga lang eh, kailangan lang talaga silang suportahan, pambili ng yero, mga ibang mga materyales. Ang galing. Mhm. Wait lang, Tito Darius, sandali.
Sige po.
Baka maano tayo.
Ganyan. Huwag naman ipa-ikat na.
Ganun pala.
Para po pag kinawali, hindi siya tumatagpo.
Ayun.
Ikaw, Tito August, pagka binibiyak mo yung ano, ginaganyan mo ba?
Ay, hindi.
Ah, hindi. Ano yung sa'yo?
Iba lang yung style ko.
Ah, gaganunin muna yan, oh. Oo.
Nililiyad yun eh.
Ayun ang maganda nga, liliit para lumabas yung ano niya.
Yung buko.
Yung buko, ano, tatay?
No, ba to, sabi di abo. Ay, bukod santo, ay.